Sa murang edad ay kumintal na sa isipan ng batang si Vergel ang mga salitang diskarte at sipag. Kapag walang pasok sa paaralan, siya ay naglalako. Sa umaga,
Pandesal! Mainit pa!
Totoy, pabili ng 10 piraso.
sa tanghali hanggang hapon.
Ice drop kayo riyan! Pampalamig! Sarap! Ang lamig! Yum, yum!
Kung minsan ay tumutulong si Vergel sa kanyang inay Lourdes sa business nitong prutas at gulay.
Nakakalamang ang madiskarte sa buhay, anak. Huwag kang mahihiya sa ating hanap buhay dahil ito'y marangal.
Opo, inay.
Sa talyer, nakikitulong din si Vergel sa ama.
Walang gutom ang masipag. Tandaan mo yan, Vergel. Paabot nga ng liabe, anak.
Eto po, ama.
At kita ni Vergel ang kasiyahan sa mukha ng ama pagkatapos ng masinop na pag-obra. O, 200 yan, Pasyo. Salamat sa abala, pare.
Sobra ata to, pare. Pero salamat na rin.
Wow! Ayos ang kita ni ama sa pagkalikot sa kotse.
Marungis lang ang ganitong trabaho pero sigurado naman ang kita, anak. Inuulit ko, walang gutom sa masipag. Okay, Vergel?
Opo, ama. Tatandaan ko po.
Natutunan din ni Vergel ang maging masinop sa pera.
Inay, pakitago po itong labis sa kita ko sa pandesal at ice drop.
Pangbaon mo, anak, meron ka na?
Palabati at magalang.
Magandang umaga po, Kakang Olay.
Ay, napakabait namang bata, ire. Papasok ka na ba sa school, Vergel? Masinop at masipag na bata. Meron magandang hinaharap itong anak ni Lourdes at Pasyo.
Sa klase, sadyang preparado at buo ang loob.
What is 1/4 of 100? Anyone?
Ma'am!
Yes, Vergel.
25, ma'am!
Correct. Class, dapat gayahin niyo si Vergel. Laging preparado.
Iba na ang laging handa. Boy Scout kasi eh. <laughs>
Dahil sa angking talino at sipag, malimit ay may sabit na medalya si Vergel. Sa school activities ay nakitaan ito ng mahusay na liderato sa kapwa mag-aaral. Mahusay ang paggabay ni Vergel sa kanyang grupo.